Sumikat na yung araw. Good morning, good morning. Oh, ayan. Tapos yung maliit namin na bugoy. Bugoy! Anong ginagawa mo? Nagpainit ka din? Bugoy! Oh, di ba nagpainit din siya nga aga-aga, oh. Bugoy! Oh, wag mo kunin yung kaldero. <laughs>
Ay, hindi niya maabot. <laughs>
Oh, di ba may talbos na ng kamote, oh. Madami-dami na pala eh.
Yung papaya na yan.
Ano kaya to?
Walang balak mamunga yan.
Ewan ko ba tong papaya na to? Wala man balak, ano, mamunga. Ayan, oh. <laughs>
Pwede naman yan tanggalin ano, tapos ano, ay,
Oo. Wala pang balak mamunga. Naunahan pa tuloy siya sa, ano, sitaw.
sitaw, ang ganda ng ano.
To, ang daming ano, oh. Anong tawag nito?
Sana ganyan din yung bunga niya.
Oh, yung ano, oregano, oh, ang dami na.
Ano, ang ganda talaga ng ano.
Oh. Akala ko niyan una, ayan oh, yung sitaw, oh, namunga na, oh.
<laughs> Ang taba.
Akala ko nito, karabantos to, nung una ko kita. Ayan, oh. Tinanggalan ko nga to ng ano, yung tawag nito, yung parang mga ano, ayan, oh.
Mga langgam.
Yung mga langgam, ayan, oh. Yung kalamansi, ang daming bunga, oh.
Huwag ka dyan mahalo kasi baka ano to.
Oh. <clears throat> Ang liliit, oh. Ang dami.
Huwag yan na
Pero may mga bunga na siyang malalaki. Itong isa kasi wala pang lupa.
Sa maninga puro man live.
Ito, oh, namunga na rin, oh. Yung alam mo ba? Ito, oh. Hindi ito. <laughs> Yung ang tawag niyan, manzanita sa amin niya. Aratilis ba yun dito?
Oo nga, mansanitas.
Yung apple na. <laughs> Oo, ayan, oh.
Mansanitas. Ano yan sa
Namunga na din siya, oh.
Ay, ang cute.
Ayan, oh. Ang ano nga, eh, oh. Eh, ayaw ko nga ipatanggal yan, eh. Nakakain naman yan kasi yung bunga niyan. Ayan, oh. Haba na rin ang bunga ng sitaw, oh.
Kawawa ang kangkong.
Oh.
Ito, di nata, ito nadiligan ni kay wala nang tubig yung drum eh.
Ayan, oh, may bunga na, oh. Matamis pa naman to. May isang bunga na, oh.
Ah, grabe po na mo.
<laughs> Ayun, oh, mataas ta.
Ah, sige. <laughs> Tanawa ta. Manguha.
Ha?
Manguha man ni kuan.
Yan yung rabbit naming maliit, oh. <laughs> Ang aga.
Uy!
Rabbit. <laughs> Nagpaa na, oh. Oh, ang galing ng bugoy namin, oh. Nagpaa, oh. <laughs> Ay, lay, tuyong-tuyo na, oh, yung ano, oh.
Huwag mong kainin ha.
Yung hose ba, na doon, nakaano pa yung hose? Ayan, oh, ang daming bunga. Ayan, oh.
Pero umuulan din naman.
Ay.
Ayan.
Ang daming bunga.
Kaya nga eh. Pero yan talaga oh.
Tuyong-tuyo na yung ano.
Sana ganyan din siya.
Eh, ano natin mamaya yung hose?
Ano?
Oo. Ito, oh, namulaklak na, oh.
Ganyan kalaki.
Ayan, oh.
Pwede na yan mo ano. Kasi isa lang siya. Isa na eh.
Ay, ang laki! Eh, hindi ko nakita ka.
Kaya nga sabi ko.
<laughs> May, oh.
Ang taba buyag.
Wala, buyag. Ay, ang gaya, ang laki na, oh.
Sana ganyan din. Ang ganda.
Ay, ang taba, buyag, oh. Alang haba.
Ang ganda.
<laughs> Wow. Ayan, oh, ang laki ng sitaw, oh. Oh, oh, ang taba, oh. Ang haba pa, oh. Ayan, oh.
Ganda ng pagkasitaw.
Sana, ito, maraming bunga, oh. Ayan, oh.
Maganda kasi yung ano eh. Ay, nang, ano na ang bugoy.
Oo.
Tana, ay!
Hala, ngayon ko lang nakita yan. Ang laki talaga, oh. Ang haba, hanggang doon, oh.
Ang ganda ng pagkano.
Oo. Ayan, oh. Isang, dapat sabay-sabay yung laki nila. Ang galing, oh.
Para pwede na siya gulay.
Bugoy, may sitaw na tayo, Bugoy. <laughs> Uy, may sitaw na tayo.
Kusa lang siya tumubo dyan eh.
Iakyat na yung hose kay pahusa natin para matanggal yung ano. Ang daming bunga niya. Ito, oh, yung nakita ko kahapon, ayan, oh. Malaki na din, oh. Nakasampa siya sa ano. Ayan. <laughs> Marami na tayong magugulay nito pag wala tayong ulam. Ayan, mga sisilabs. Ang dami namin magugulay. May gabi na kami dito. Ayan.
Ay, kangkong. <laughs>
So, bye-bye mga sisilabs. Kasi magdilig muna kami. Ayan.
Ano na?